Good morning, guys! Good afternoon and good evening kung saan man tayo naroroon. Ngayon magluto na naman tayo ng <laughs> ating paboritong masarap na ulam. Siyempre, ang talong. O, di ba? Ang sarap. O. Pero tinanggal ko na yung ulo kasi matigas-tigas yung ulo eh. Joke. <laughs> Alright, so una, magmarinate po tayo ng ating pork. Konting ano, cornstarch lang, isang kutsarita. Ayan. Lagyan natin ng konting paprika para sa kulay lang. O, diba? Then, i-mix lang po natin. Huwag na natin lagyan ng paminta or ano ito. Ano lang, yun lang, konting soy sauce mamaya. Pero gamitan po natin ng sauce for spicy garlic eggplant. Ito po yung ano, yung brown beans, preserved brown beans na parang si black beans pero hindi siya black beans, brown beans nga siya. Yes, ilalagay natin or isasama natin pangpalasa mamaya. Kaya ito, konting flour lang para hindi matigas-tigas yung ano, yung pork natin. Konting flour at saka konting paprika, pampaganda ng kulay. <laughs> Ano, sweet chili yan guys, hindi sweet pepper, hindi po siya maanghang. Ayan. Ayan. So ano lang yan ha, paprika powder at saka cornstarch. Kasi mamaya ito, maalat na po ito, may lasa na. Kaya hindi na natin kailangan lagyan ng asin or soy sauce. Ganyan lang kasimple. Siyempre, simple lang tayo. Simpleng cooking. Diba? So, siyempre, ganyan talaga. At huwag kalimutan, lagyan ng konting oil. Pag nagmamarinate po tayo, wala na nga, oh. Ubos na. <laughs> Yan, so tapos na natin minarinate ang ating minced pork. Maghiwa na po tayo ng ating talong. Itong talong na hugasan na natin. Tinanggal ko na nga yung head kasi matigas yun eh, yung head. Ayun. Ganda ng talong, oh. Puting-puti. Ayan. So, whatever hiwa ang gusto mo, okay lang po siya. Basta mahiwa, wala nang problema yon. So, ngayon, hiwain natin ng cubes para mabilis maluto. Ayan. Okay naman yung mas malaking hiwa, pero mas matagal nga din iluto. So, ganito na lang para mas madali. Ayan. O, diba guys? Oh. Hiwain lang natin ng cubes hanggang sa mahiwa natin yung isang malaking talong. Ayan.
Ayan. Dahan-dahan lang sa paghiwa para hindi kayo masugatan. O baka pati kamay ay hiwain ninyo. Ayan. Yun. Tapos na tayo sa talong. Dito naman tayo sa chili. Ito guys, tanggalin na lang natin yung seeds niya para hindi maanghang. Samahan din natin ng konting chili, pero hindi ito masyadong maanghang, so okay lang siya. Siguro tama na yung isa, huwag nang ilagay yung dalawa. Ayan. Di ba mas masarap kung medyo may anghang-anghang? Ayan. Isa na lang siguro, tama na yun. Huwag nang ilagay yung dalawang chili. Isa lang. Alright, so meron na tayong isang sili dyan. So tapos na. At syempre, meron din tayong bawang at sibuyas. Ayun, so ready na po tayong magluto ng ating ulam na talong. Ayan, at mag-umpisa na po tayong magluto ng ating ulam na talong. Ang masarap na talong. Siyempre, masarap ang talong, di ba? Masarap talaga ang talong, guys. Hindi, hindi kayo magsisisi kung mag-ulam kayo ng talong. Napakasarap ng talong. O, di ba? Siyempre, una ang ating garlic. Ayan. Yan, huwag po kayong aalis. At manood lang po tayo para alam natin kung paano maluto ang ating masarap na talong. Ayan guys. Sunod na natin ang ating onion.
Yan. Diba? And then, isunod na natin ang ating mahiwagang talong. Yan. At buksan na natin guys ang ating sauce for spicy garlic eggplant. Yan guys. Napakasarap. Sobrang sarap. At haluin ng maayos. Dagdagan ng tubig para maluto. Yan. Yan guys. At syempre, takpan natin. Balikan natin mamaya. After 5 minutes. Time check. Ooh. Perfect. Wow. Luto na guys. Tikman natin kung tama na ba yung... Parang kulang tayo ng ano. Pwede pang lagyan ng konting patis. Wow. Ang sarap. Konting patis. Yan. Ang mahiwagang talong. Wow, ang sarap guys. Nakakatakam ang ulam. O, di ba? Ang sarap. Lapit na tayong kumain.
Yan, kung tama na yung timpla, pwede na. Tikman ulit kasi dinagdagan po natin ng patis. So, tikman natin kung okay na ba. Perfect. Pero guys, huwag kayong kumain ng masyadong maraming kanin. Ito, nakakatakam sa kanin. Sobrang daming kanin ang kain natin dito. Pero, ano lang, konting kanin lang po ang itatapat natin dito para hindi tayo sobrang <laughs> sobrang tumaba. <laughs> Grabe sarap ang ulam natin. Sige na, kain na tayo. Na, ang ating talong. Wow! Ayan na guys, ang ating ulam na super sarap talong. Ang paborito ng lahat, talong. Ayan, kain na tayo guys. Ang sarap ng ulam natin, oh. Talong. Wow. Ang sarap. Ako hindi na ako kakain ng kanin nito. Papakin mo na lang ganun. Ang sarap. Sarap guys. Super. Ah, yan. Thank you very much. Guys, itry nyo din magluto sa inyong kusina. Napakasimple at mabilis lang i-prepare guys. Hindi mahirap hanapin yung mga ingredients. Napakasimple. Giniling lang lang na baboy, isang talong, at yung konting patis, konting paprika, at lagyan mo din ng sili na ganyan kung gusto mo. Kung ayaw mo naman, okay lang. So yan guys, maraming salamat sa inyong panonood. Thank you very much. Until next video, magkita-kits ulit tayo. Thank you!